Mga kalanglang, so jari kita kuman, jari ato mga gwapo na mga managatay. Presko pa kay sa isda na ila madakpan. Oh? <laughs>
Nara.
Down, taud down gi mo daghan na.
Hiktian kan.
Jabi jabi kuan isda.
Dato. Ito.
So kung mangutana kamo mga kalanglang, ini sila mga ranger ini sila diri sa dagat. Ano man na isda down lat?
Diyan ay.
Ha may da isda, way may ako nakitaan.
Daghan man na.
Haman?
Boy.
Takot kinilaw.
Ay sus.
Killer sub. Ajo anay kay yata pa man.
Wala pa sab sila.
Wala pa man.
Aman. Ayan na.
Kulirit kuan man jaon sigwil.
Sigwil taka taka.
Sigwil lagi to kataas ang uso. Mukilaw ba dyan kaw sigwil? Makilaw ba dyan? Kalipa, mukaon man dyan ng laway.
Gani, wala mo to.
Santai.
Di man sigwil mo kaon.
Jesus.
Na, ito na.
Ano, ito, ito.
Na isa ra man kabuok.
Duha. Ito duha.
Daghan man na.
Na, di pa man nakalitok.
Bright sad mga kwan.
Yan na, nakatapos na mga sila ni Ban.
Kadaghan.
Diyan, diyan na, diyan na, diyan na. Diyan na, dol na.
Ah, dyan sila.
Wala pa ni Brad Sin. Anibang kuno may cum laude na.
Di na mailad.
Haman jaon mo doon na jaon may tinai sa manok.
Amo gani jaw nila kinaham kaunon.
Oh, mga kalanglang, jari aesthetic na bahog sa isda. Tinai sa manok.
Wala lagi.
<laughs> Mirisi, way kuha. <laughs>